Hanggang ngayon ay tila hindi pa rin makaget over ang ilang mga Filipino dahil na rin sa kakatapos sa Miss Universe 2023. Una kasing lumabas na kasama ang Pilipinas sa top 5 kaya naman tila kinuwestiyon ito ng maraming netizen at pati ng mga Kapuso stars at mga kasamahan ni Michelle Dee sa GMA7. Ilan sa mga nag-react dito ay mga kaibigan ni Michelle na sina Rhian Ramos, Kylie Padilla at pati na rin si Max Collins. Ayon sa kanila, ano daw ang nangyari at may something fishy daw ayon kay Rhian Ramos. At mukhang hindi nga niya matanggap ang nangyari. Sabi pa ni Kylie, "I'll just leave this here and I'll pack Petty Kylie away after." Sabi naman ni Hey Adam G, nagkamali lang. Makikita kasi sa photo na kasama sa top 5 si Miss Philippines Michelle Dee kasama ang Australia, Puerto Rico, Nicaragua at pati na rin ang Colombia. Pero makalipas nga ang ilang mga sandali ay pinalitan na ang nasabing post. Ayon sa mga netizen, bakit daw nangyari ito? Dahil biglang ipinalit daw si Miss Thailand. Kaya naman sa puntong ito, hindi man nakamit ni Miss Universe Philippines Michelle Dee ang nasabing corona, pero sa puso ng mga Pinoy, siya ang mananatiling Miss Universe 2023 para sa mga kababayan. Proud sila sa mga ginawa ni Michelle at deserve na deserve daw nito ang makasama sa top. Ayon sa ilang mga netizen, dapat daw ay hinay-hinay din sa pagre-react dahil naalala pa nila ang nangyari noon sa 2018 nang koronahan nga si Miss Philippines na sa halip na Miss Philippines ang tawaging Miss Universe ay tinawag si Miss Colombia na later on ay malalamang mali pala ang nasabing announcement. Sa puntong ito ay maraming netizen pa rin naman ang na-appreciate ang ginawa ni Michelle Dee at ang performance niya. At sa kabila nito, walang sinabing masama si Michelle sa mga nangyaring ito, bagkus ay patuloy na ibinibigay ni Michelle ang magandang mga mensahe at adhikain ng Miss Universe pageant.
Hola El Salvador, this is Michelle Marquez and I just wanted to say muchísimas gracias por su increíble hospitalidad para Miss Universo. We had such an amazing time and now I, along with 7 other delegates, are off to Mexico. Of course, we'll be doing a lot of things for the tourism and of course just to prepare for the 73rd Miss Universe. Of course, we're also traveling with Miss Universe Skincare. I am so excited. But once again, I just want to thank El Salvador for just welcoming us with open arms. I will see you back in Manila very soon. All love.